Isang hidden gem cafe ang pupuntahan natin ngayon. Kilala sila na nagsiserve ng gourmet comfort food and high quality cakes and pastries. Kitang-kita naman na very comforting and full of flavors ang kanilang mga food. Laging bagong luto ang food na sinaserve nila. Simulan natin sa kanilang appetizer. Ito yung Pika Pika platter na meron ng apat na appetizer for only one thousand three hundred pesos. Meron ka ng beef taco spring roll, Cajun mozzarella ball, glazed chicken wings, and nachos. So ano pa ba inaantay natin? Kain na tayo! Let's try first their Cajun mozzarella balls. I-dip natin sa marinara sauce. First bite, malalasahan mo yung mozzarella cheese. Hindi siya tinipid sa mozzarella. Very crispy and light yung breading. Nakaka-addict to. Next ay itong nachos. Ground beef, salsa fresca, and cheese sauce. Very classic and simple at kid-friendly. Sobrang nagustuhan to ni Johnny. Okay din ito pag dinagdagan mo ng kasamang side salsa para mas lumabas ang lasa. Glazed chicken wings. Great flavor, tamang-tama lang yung sweetness and may hint ng garlic flavor. Masarap rin ito i-dip sa kanilang sour cream sauce. And last, sa appetizer, ang beef taco spring roll. Sobrang nagustuhan ko ito, para siyang lumpiang Shanghai pero level up. Ground beef na full of spices tapos i-dip mo pa sa sour cream, sobrang perfect. At eto na tayo sa exciting part, ang bestseller nilang beef salpicao for only three hundred eighty-five pesos. Napaka-perfect ng pagkakaluto nila dito. Very tender ang beef and full of flavors. Ang bango ng aroma ng sili and sauce na nilalagay nila dito. Mapaparami ka talaga ng kain dito. Bagay rin itong beef salpicao sa Peruvian rice nila. Next, itong Peruvian chicken rice for only four hundred pesos, good for two to three packs na. Talagang crowd pleaser to kasi wala talagang makritik sa dish na to. True essence of comfort food, complete meal, at ang downside lang talaga nito ay sana walang makikihati pag umorder ka nito. Homemade iced tea for only one hundred pesos. Very refreshing at ang sarap rin ng pagkatimpla. Kaso ayan nga eh, inagawan na ako ni Johnny. Buti na lang at natikman ko pa. For dessert naman, ito yung pinakabagong product nila, Ube Turon a la Mode. For only two hundred ninety-five pesos, meron ka ng four pieces ube turon with vanilla ice cream and chocolate. At huwag kakalimutan ng kanilang bestseller na Pistachio Sans Rival for only two hundred pesos. Pagkita nga ni Johnny, eh agad nang kinuha.
Asan yung spoon?
Sobrang sarap na sarap siya. Tinikman ko rin ito and napaka-perfect ng texture. Perfectly baked ang meringue tapos hindi sobrang tamis ng French buttercream at generous amount of pistachio.
Mm.
So, ito pala yung menu nila. Bukod sa kanilang mga a la carte, they also have party food trays and nagsiserve rin sila ng breakfast at vegan-friendly rin sila. At dito nga lang yan sa Cafe Nasi located at ten Nathan Street, Quezon City. Tinatawag silang neighborhood cafe dahil sa loob lang ito ng White Plains. Very warm and cozy ng kanilang cafe and napakabait ng mga staffs. At syempre, don't forget to order their white chocolate mocha for only one hundred eighty pesos. White chocolate ganache with espresso shot, milk, and cocoa powder. Grabe, sobrang winner nito! Ang nagpapatamis ay yung white chocolate ganache. Sobrang sarap talaga and perfect pair ito with their cakes. Lalo na dito sa kanilang Pistachio Sans Rival na halos maubos na nga ni Johnny. Muntik nang walang maiwan sa akin. At bukod dyan, dahil nga sobrang sarap ng mga cakes nila, napa-take out ako ng chocolate ganache for only two hundred fifty pesos.
Bye everyone. I love you all.